Parang ang dami naman ata. Sayang naman pag di ilagay ito. Iniisa-isa ko pa yan, tatanggalin ng ganyan.
Itong malunggay at saka itong mushroom ay nakuha ito ni Girlie dun sa bakuran namin. Kaya lahat ng iluluto kong sahog ngayon ay organic. Yung aking natira kahapon na in-steam na kamote, binalatan ko. Tsaka itong saging. Itong saging ito galing din to sa puno namin. Yan, isasahog ko din yan. Kasama na rin itong mga kabuti. Tsaka itong maraming malunggay na himay ko na rin. Yan. Of course, ito na yung ulo ng aking maya-maya. Ayan o. Oh. Kasi gusto ko naman makakain ng ulo ng isda. <laughs> Malaking ulo. Mahilig ako sa malaking ulo. Ay, hindi makuha. Ayan o. Oh. Tapos hinaluan ko rin siya ng isang pirasong ginilit na lapu-lapu. Kasi kasama na rin dito yung kasahog na rin dito sila Enan. Ako ngayon na magluluto. Dati si Girlie nagluluto. Ako ngayon ang magluluto. Ako ngayon ang cook. Kasi nga gusto ko makakain ng mahilig ako sa ulo ng isda. Ayan. At bukas nga ay ako ay may ko-confine na at baka ako'y maoperahan na. Kaya gusto ko munang magluto ng mga ganitong nutritious foods. At karamihan nga ay organic. So ayan na, kumukulo na yung pinakasabaw niya. Ayan, tambog natin tong saging. Luto na naman yung saging nilaga na yan eh. Pero lagay muna natin siya, siya yung mauna. Then lagay natin tong malunggay. Ayan. Kung kulo na, ilagay na natin tong pinakaulo. Ayan, ang ulo ng maya-maya. Ayan. Bali, ang bili ko dyan eh 150 ang isang ulo. Yung kabiyak lang ng ulo. 150. Tapos lalagyan ko pa rin siya ng isang gilit na lapu-lapu para ulam namin hanggang mamayang gabi. Ayan na, hayaan natin silang kumulo. Ayan. Pero pwede na rin natin ilagay itong kamote. Ayan. Kasi luto na naman din yung kamote. Ayan. Hintayin natin silang kumulo. Pag hinihintay natin kumulo, itambog na rin natin itong kabote. Mushroom. Ayan.
So, ayan na. Kulong-kulo na ang ating sinabawang ulo ng maya-maya. Ano? Ayan na. Kung nga luto na yung ating kamote, saging, yan na lang ating malunggay at saka yung mushroom. At syempre yung isda. Ayan. Sandali lang naman silang maluto kasi huwag natin hayaang matumagal kasi baka madurog ang ating isda. So, it's okay na. Yummy, yummy. Tara po, mananghalian na tayo. Thanks for viewing.